Wala akong take two. Anong ginawa mo?
Tagal!
Kailangan mo lang.
Huwag man ni Roel ngayon kahit t-shirt.
Dili ka sa ABR.
Oh,
Tripping nga.
Magandang umaga, mga bata. Nakakita na ba kayo ng magic silya? Yung nagbabago-bago ng anyo. Di ba magic talaga? Kung hindi pa, halina't makinig sa aking magandang kwento. Charat!
Sabi nakasan mo.
Ito ang Magic Silya ni Titoy. Kwento ni Kuya Russell Molina at itinuhit naman ni Kuya Marcos Nada.
Kuya mo yan? Ganun daw dapat.
Simulan na natin, nakaka-excited!
Laksan mo.
Maliit lang ang baryo namin, kaya sigurado akong madali mo ako mahanap. Lagi akong nasa plaza kasama si Titoy. Magkasama kami ng huli ng mga gagamba at nakikipag-amulan sa mga tutuin. Ang saya-saya naman. Sa umaga, ipapakilala kita kay Titoy.
Talaga, tol?
Alam niyo ba, mabait si Titoy.
Okay.
Palabiro at higit sa lahat ay makulit. Kagaya ko. At saka pambihira rin pala ang asawa niya. Parang pagod.
Tumatawa ba ang pagod?
Alam mo ba?
Ganun.
Ang magic niya.
Sabi ko sa'yo eh.
Best man! Magic silya talaga. May dalawang gulong na hindi nabubutas. Kahit idaan pa sa batong matatalas.
Ay, ang galing.
Tapos, hindi na rin kailangan ng gasolina. Dahil konting tulak lang, siya, aandar na. Diba? Gara, no?
Ay, ang galing.
Minsan, sasakay na lang kami sa Magic Silya ni Titoy. Tapos, bigla na lang ito magiging kotse. Room, room.
Galing nun ah.
Tapos, magiging eroplano.
Ujik.
Kaya, magiging naman ito.
Project. Project.
Diba?
Mukha no, Thomas and his friend.
Magic talaga.
Ano yun? <laughs>
Hepe! Saan na naman ang punta mo, ha?
Ah.
Ang sabi niya akong pinanita. Kapag ako patakbo na palabas. Yan lang po! Siyang Diyos! Sa kwento, sabi ni Titoy. Tsaka tumawa na parang pabo.
Kaso, hindi alam ni nanay, pag nakasakay kami sa Magic Silya, eh kung saan-saan kami nakakarating. Diba adventure? Noong isang araw, ay pumunta naman kami sa may malapit sa may sapa. Wow, may party doon! Tapos, nagko-concert yung mga kuliglig, nagtatambol yung mga palaka. Tapos, rock and roll pa yung tugtog nila.
Daming audience, oh.
Rock and roll, hanggang umaga.
Desiree lang, ah.
Saya talaga.
<laughs>
Kahapon naman, ay pumunta kami sa may karagatan. Natin natagpuan si Haring Sapla. Ang naman ng Sapla ko.
Ang gulo?
Sabi niya, alam mo, gusto sana namin kami sama. Eh kaso, mukha siyang malaki eh. Kadiri na niya. Ew!
Meron din.
Kaya inalok na lang namin siya ng tinapay para hindi naman siya magtampo. Alam niyo ba, marami na kami napuntahan ni Titoy.
Pangawit?
Mga pangkuwang ng kuweba at mga mansyon sa gitna ng kagubatan. At ang sari-sari pang kakaibang lugar.
Jellica, next ka, ah.
Talagang bilib ka.
Next ka.
Tanging nakikita lang nila ay ang anyo ni Titoy. Wala ko yung mga Titoy.
Uy, next ka. Next ka.
Ipinanganak ka na hindi katulad sa ibang mga bata.
Ano yun, ha? Bawal kay Jay.
Sabi ni nanay. Kaya napaparoon napaparito siya sa tulong ng kanyang wheelchair.
Okay lang.
Ay, oo nga pala. Wheelchair nga pala ang tawag sa Magic Silya ni Titoy.
Talaga?
Tara na, tara na. Sabi ni Titoy. Titoy, ang aga-aga naman. Saan naman tayo pupunta? Ano ba ba? Hinihintay na tayo ng prinsesa sa may palayan. Wow, may bago na naman kami pupuntahan.
Si Calvin.
Bagong adventure na naman. Amazing talaga si Titoy. Balang araw, makikita niyo rin ang kaharian sa karagatan. Tapos, maririnig niyo rin ang concert sa may sapa.
Hi, Chua. Hi, Hazel.
Tapos balang araw,
Hi, Jai. Hi, Joshua. Joshua.
ay may na walang pinagkaiba ni Titoy sa ibang mga bata.
Hi, Gian.
Matanggap ni Tito ang aking nakita.
Ah, wait lang. Hi, Alicia.
Dumaan ka lang sa plaza, doon mo kami makikita. Nanguhuli ng mga balota at nakikipag-upuan sa mga tutubi.
<laughs>
At doon, nakasakay kami sa Magic Silya. Mga bata, diyan na nagtatapos ang aking kwento.
Parang China phone naman tong cellphone ko, labo.
Maraming salamat. Si Robbie! Dali na si Robbie!
Hi, Dana!
Jelly ka na!
Hi, mag-hi kayo! Uy, yung kwento niya! Bakit
Erika! Erika! Erika!
Perfect na.
Erika! Ay, si Rocky ko kasi.